Na sumusuporta sa ating pamahalaang lungsod ng Taguig. At mga Taguigeño, Barangay Central Signal, North Signal at South Signal, kapiling na po natin ang ating minamahal, walang iba, Mayor Ate Lani Cayetano.
At upang magbigay po ng kanyang mensahe, palakpakan po natin Mayor Ate Lani Cayetano.
Magandang umaga! Magandang umaga! Kay ganda ng umaga ng Team TLC kasi nakapiling po namin ngayon ang ating mga minamahal na mga kababayan na nasa sektor po ng mga may kapansanan. Pero sinasabi mang may kakulangan sa mga abilidad, pero sa paningin ng City Government of Taguig, buong-buo kayo, kabahagi kayo ng City of Taguig sa ating transformative, lively and caring city. Natutuwa po ako kasi nakikita sa lungsod ng Taguig ang masigla nating pamamahala, paglalatag ng mga programa para sa sektor ng mga may kapansanan. Uulitin ko lang po hindi tumitigil ang City of Taguig sa mga programa. Alam niyo po yan. Maya't maya inaanyayahan kayo sa mga programa ng city government at national government. At higit po dyan, may dalawang napaka-importanteng pasilidad ang ating pong itinayo. Yung isa po nandito sa Signal area, matatagpuan po sa barangay ng ating pong Kapitan Danny Castro, North Signal Village. Yung ating pong center na nagbibigay po ng libreng therapy sa mga nangangailangan. May mga klinika din po dyan. At yan po ay isang resource and development center actually. Mayroon po tayong mga eksperto, may mga therapist po tayo na nagpapatakbo ng center na yan. At kamakailan lang, nagbukas po ang City of Taguig nung atin pong ipinagmamalaki Yakap Center. Diyan naman po sa First District, sa Barangay Calzada Tipas. Yun pong Yakap Center na yan ay magbibigay po ng hindi lang tulong medikal o medikal na interbensyon, kundi pati yung educational.
Nako, isang beses po, payag kayo, mag-organize tayo ng isang tour para makita po ninyo yung center. Nakakatuwa po, pinagmamalaki po natin yon. Nung pumunta po dun yung mga kawani ng Department of Education, napawaw talaga sila. Ang sabi po nila, nako, itong pasilidad nyo dito sa Taguig, mas higit pa sa mga pasilidad ng Department of Education samantalang nasyonal sila. So bakit ko po ito binabanggit? Binabanggit ko po ito dahil sa Taguig, hindi lang natin basta sinasambit ng bibig na mahal natin ang sektor na ito. May mga konkretong mga programa na nagpapatunay na totoo tayo sa misyong ito. Hindi po tayo yung basta lang nagsasalita. Ginagawa po natin yon. So ngayong araw, tila may isang programa tayong i-roll out in partnership with MWell. Mamaya po, I think ipapaliwanag sa atin kung anong nilalaman ng programang ito. At inaasahan natin na sa paglipas ng mga panahon, sisikapin po natin no, na dadagdagan pa natin yung mga benepisyo programa ng mga sektor na kabilang po sa may mga kapansanan. So yun lang po ang aking mensahe kasabay ng paalala sa inyo para matulungan si Mayora Ate Lani Cayetano sa tuloy-tuloy na pag-aalaga ng 2nd District of Taguig. Tulungan niyo po si Vice Mayor Arvin Ian Alit at ang mga konsehal ng bayan. Pwede po? At higit po sa lahat, mahalaga sa akin to, lambing ni Mayora Lani Cayetano, tutulungan po natin si George Bocobo, ang congressman na kapartner ni Mayora Lani para sa ikalawang distrito. Pwede pong magpasundot lang ng isang paalala. Huwag po kayong mag-aalala kung sakaling maririnig ninyo yung nakaupo ngayon, no, na kongresista sasabihin niya, ako na lang kasi, sige kayo, mawawala na yung mga programa katulad ng TUPAD, AICS, AKAP, Tulong Eskwela. Bibigyang linaw ko lang po yun na hindi po yun mawawala kahit po si George na ang congressman natin at hindi na siya. Kasi po, yan po ay mga alokasyon ng mga distrito. Dadating at dadating po talaga yan sa ating pong distrito. Pero ano po yung kaibahan? Nakasisiguro po kayo, si George Bocobo sumusuporta sa magagandang adhika ni Mayora Ate Lani Cayetano. Yun po ang kaibahan. Sa katunayan, hindi pa man kongresista, alam niyo pong tuloy-tuloy na ang pakikipag-ugnay ni George Bocobo sa mga ahensyang pangnasyonal. Pati na po sa mga senador. Biruin po ninyo, hindi pa man congressman si George Bocobo ay Nakikipagtrabaho na sa kanya ang ating mga senador. Binababa niya na dito yung mga programa natin. Kaya hindi po tayo mag-aalala. No? Higit sa lahat, narinig ko po kasi yung sabi po nung nakaupo ngayon, dapat daw hindi nakikipaglaban dun sa kapitbahay nating syudad sa issue daw po nung territorial dispute ng Makati at ng Taguig. Eh, mawalang galang na lang po. Papaliwanag ko po ito sa inyo. Sakaling mapadpad sa inyo at marinig nyo to. Sabi ko, bakit hindi ako makikipaglaban at maninindigan? Nanumpa ako sa katungkulan na hindi lang maglilingkod, kundi po proteksyonan ko ang syudad na ito at kayo. Nagbadya ang mayor ng kabilang syudad. Kukunin sa atin ang Barangay Fort Bonifacio. Ang Fort Bonifacio na pinanggagalingan ng 85% ng pondo ng Taguig. Bakit hindi ako maninindigan? Bakit hindi po ako makikipaglaban? Alam niyo po, mabuti ang Panginoon, pinag-adya niya. Nanalo po tayo hindi lang isa, kundi dalawang beses sa kaso natin sa Korte Suprema. Ano sabi ng Korte Suprema? Tama ang Taguig. Ating tunay ang Fort Bonifacio. Yun nga, hindi lang Fort Bonifacio, kundi kasama pala yung 10 mga barangay pa sa Embo. No? Alam nyo, kung nabaligtad yung resulta nun, dahil sinunod ko yung mga sabi nilang dapat hindi makipaglaban, baka hindi ko po kayo matingnan sa mga mata nyo. Kasi mahihiya po ako sa inyo na matatalo tayo dun sa kaso. Mahihiya ako at hindi ko kayo matitingnan sa mata nyo kasi mawawala yung mga programa na ngayon nararanasan ninyo sa Taguig. Malulungkot kasi ako ng husto. Pero inyo, paupong kongresista ngayon, yun ang sinasabi niya. Chami-chami lang. Sino po ba ang nagsara ng mga health center sa Embo? Ba't hindi tayo makikipaglaban? Tinayo po yung mga health center na yun para sa tao. Hindi naman po para sa kanya. Ayun po, mga nilulumot kaysa mapakinabangan ng tao. Tama po ba yun o mali?
Kahit po sabihin niyang may usapin pa kasi ng ownership ng mga infrastruktura, labas yun. Yung pwede nating pag-usapan, bukod yun. Dapat nanatiling bukas yung mga health center at mga multi-purpose buildings. Kaya tuloy kanina eh, galing po ako sa West Rembo eh. Dinala natin yung clinic natin doon for medical mission. Nasa kalsada tayo. Yun ang kinakampihan nung nakaupo ngayon dito. So kayo na po ang magdesisyon nga para sa akin. Oh. Kung kayo nasa kalagayan ko, di po ba magsosolid tayo dapat kay George Bocobo? Di ba? Oh. Yun po yun. Ay, may isa pa nga po pala akong sumbong sa inyo. Pwede po magsumbong si Ate Lani sa inyo? Alam niyo naman, si Senador Alan, ang siyang leader natin, hindi ba? Siya naman talaga ang nagpakilala sa akin ng mundo ng public service. Nung nakaraang eleksyon po, pagka-senador ni Senador Alan, nanalo po siya sa buong Pilipinas. Sa katunayan, number 7 po ang ating senador. No? Pero syempre, number 1 dito sa Taguig. Pero alam niyo po ba na dito sa Metro Manila, dalawang syudad po ang hindi nakapasok ang senador nating mahal na mahal sa Magic 12. Yung una pong syudad, syudad ng Makati. Okay lang po yun. Kasi syempre meron tayong, di ba, ganun naman eh, pag may conflict, ganun talaga. Number 13 po doon, si Senador Alan, hindi nakapasok sa Magic 12. Okay lang kasi it's a tie naman. Kasi yung Binay na tumakbo dito sa Taguig, number 13 din. Sabi nung isang kausap ko, ah, ganun naman pala Mayora, quits lang. Oh, yung quits. Pero ito po, tulungan niyo akong intindihin ito. Paano sa San Juan, kung saan kapatid nung nakaupo dito ang mayor, ang ama kongresista, ang tumakbong congressman nung nakaraan ni kapatid, paano naging laglag sa 12 yung senador natin? Samantalang kayo ang testigo ko. Pag tayo nangangangampi, pinapanalo natin. Kaya ipanalo. 12 pipiliin mo, trinese niyo si Alan dyan. Di ba po? Nasusundan niyo pa po ako doon?
Eh dito nga, one-on-one siya nung inilaban natin nung ano eh, nanalo eh. 12 pipiliin. Oh, kayo po ang lumagay sa katayuan ko bilang pinuno. Kabiyak ng ating mahal na Senador Alan Cayetano. Gugustuhin pa po ba natin kakampihin yung ganon? Kayo po ang lumagay sa katayuan ko. Gugustuhin po nyo? Pag lumapit po sa inyo, tanungin nyo, ba't mo pinatalo? Senador natin doon. Dito, pinapanalo ka namin. Oh. Tama po ba ako doon? Oh. Kaya po, ako, matindi paninindigan ko. Ang paninindigan ko, doon tayo didiga. Magwa 100% sa congressman na titindig para sa Taguig. Sa congressman na alam nating may respeto kay Mayora Ate Lani Cayetano. At sa congressman na alam po natin magiging tapat sa ating lahat. Nasundan niyo po ako doon? Naku, pasensya na po kayo. Sir Larry, Embuel family. Eh sinamantala ko na. Nandito naman po yung ating Okay lang naman po sa inyong tinalakay ko to, no? Kasi manglilito eh. Sasabihin, hindi, ako naman kapanalig din. Ang lilito. Lumalapit sa mga tao, ako naman eh, kay ano, kay ano. Pero iba sinasabi, iba ginagawa. O siya, tatapusin ko na nga po yung message ko. Baka saan pa mapunta yung kwentuhan natin ngayon eh. Tatapusin ko sa pamamagitan po ng pagpapasalamat. Ano po, sa mga opisyal ng barangay. Salamat po. Pakipaabot po kay Kapitan ang pasasalamat. Palakpakan nga po natin ang ating host barangay for today's activity, ang Barangay Central Signal Village. Pakisabi po sa Kapitan June ang aking pasasalamat. At syempre yung mga kagawad natin na always there to welcome us. Every time may mga okasyon po tayo. Ilang mga paalala bago ko po tapusin ang aking pananalita, na itatala po ang pinakamainit na temperatura sa ating pong bansa. Pinapayuhan po ang lahat kung wala naman po tayong business, lumabas ng alas 10 o kaya hanggang alas 3, kung pwede po, no? Be safe, mag-ingat, stay hydrated. March is also Fire Prevention Month. So nagpapaalala po si Mayora Lani, nakalulungkot na balita nung nakaraang araw sa Barangay Tuktukan, isang napakalaking sunog po ang sumiklab at napinsala ang 113 families. So sa mga nakasaksak nating mga appliances, pag may niluluto tayo, hindi po tayo pwedeng malingat. Hindi po tayo pwedeng magpabaya. Ang pagkakamali o disgrasya sa isang bahay, pwedeng tumawid at makapinsala, hindi lang ng pasampu-sampu eh, daan-daan. So yun po. March is also National Galing Women's Month. Palakpakan ng mga kababaihan.
Kilalanin ang kanilang galing, irespeto ang kanilang karapatan. Women's Month po ngayon, pero alam nyo, hindi lang mahalaga ang kababaihan sa buwan na ito. Mahalaga din ang ating mga kalalakihan. Sana po sa mga kalalakihan na nandito ngayon, maging katuwang namin kayo sa pagsusulong ng karapatan, proteksyon ng mga babae sa ating pamilya at sa ating pamayanan. Suportahan natin sila. Huwag natin silang sasaktan. Suportahan natin sila. Huwag natin silang pababayaan. So sa inyo pong lahat, muli, magandang magandang umaga. Pagpalain po kayong lahat ng ating Panginoon at sana'y di magmaliw at lalo pang uminit ang suporta sa Team TLC. Salamat po sa inyo.
Yan, muli po, maraming maraming salamat sa ating minamahal na punong lungsod, Mayor Ate Lani Cayetano, at samahan po natin sa isang photo op sa ang ating Mayor Ate Lani Cayetano, kasama po ang ating mga magiging lingkod bayan, kasama pa rin po natin Konsehal Alex Penolio.